Na si brother, guys, ato ang doon. Gibudol ko niya, maong dugay na ako nakita si brother. So karon nakita na ako si brother.
A day in my life as a young married couple living in Tagum City. Hi guys, I'm Mrs. OA and this is Mr. Nonchalant. We're back again for another mini vlog. It's our day off again and medyo madami kaming gagawin for today. Eto at palabas na tayo. So nauna na si Mr. Nonchalant sa loob, pinalamig yung sasakyan. Ewan ko ba kung bakit good mood siya today. Murag naa gani siya gusto ipapalit ba kay oh, smiling face kaayo. Anyways, moadto ta sa Deco Studio for today.
Sobra bulan na ako ang sanina dito ha og ang ako ang SD card. So kailangan na ginato pick upon sa Deco Studio. Remember the moment nga nag-photoshoot ko? Yeah, nabilin akong clothes dito. Tapos ay gibilin po na ako akong ang external storage. Tapos until na wala pa na ako na pick up.
<laughs> Duol naman ta kayo sa mo ano, pero usahay kay tapulan kay kumuadto man gud ba. So ito, naabot na gid mi, no. So mag-pick up na ta, hopefully na si Sir Steve para madala na to ang external storage. So murag taas na jud kaayo akong hair, no. So I'm thinking about cutting it short. What do you think, guys? Long hair or short hair? I-comment daw ben sa bagay sa kuha, mag long hair ba ko or mag short hair? So mo to magic siya, nakuha na nako akong clothes, guys. Unfortunately, ang SD card is balik ko na lang nako later kay wala si Sir Steve.
2 months na bilin.
Hi. <laughs> Grabe, one month ka pin, mag 2 months naman dito ah.
So, nihapit mi diriya sa courier sa Shopee Express, no, para i-pick up ang akong delayed nga parcel kay para magamit unta namo today. Then dili man nila i-allow for pick up, so gisapot ang Disney Princess.
Shopee SPX, gisapot ko ninyo.
Char, pero legit gisapot jud ko diri kay magamit unta siya namo today. So mo to mga to nami Gmall kay nami paliton.
Sa paliton nimo?
Sapatos.
Oh my gosh, magpa-request na pag sapatos ning bayot diri. Ay, laki di ay. So mga to Gmall kay magpalit ni og shoes niya. White shoes tapos nang barato lang oh. <laughs> Tapos kuan, meat for spaghetti tapos hotdog. And then paman magpataod na ta og new nga glasses kay murag na. Uy, pila naman ni ka years? 5 years naman sa garden nga. 5 years na niya akong glasses, guys. Ingani gid ko no pa hantod dili pa siya madaot, dili na ko siya ilisan. Karon murag daot na man gini kay siya no kay perminti na lang ning matanggal diri anya ako alang taon ning itaod-taod og balik taga matanggal ang samin niya. So karon ato lagi siya ilisdan no kay murag kapoy naman ko eh.
So we're here na sa EO. Ito yung suki ko. So dito ako laging bumibili ng glasses, contact lenses. So naghahanap ako ng cat eye shape para same lang din ng design ng aking old glasses. Kaya lang, medyo wala akong nahanap. Tapos ito, medyo malaki yata sa akin. So lumipat kami sa second option, yung Ideal Vision. Dito din ako bumibili ng contact lens pag hindi available yung color sa EO.
So maganda din yung quality dito. Bale, ito yung ini-endorse ni Kathryn Bernardo na glasses. So in fairness, maganda yung quality niya. Medyo pricey nga lang. So ito yung napili ko na shape. Hindi siya cat eye, pero I love the color. Tapos yung price, I don't love the price. <laughs> Pero wala tayong choice. Kailangan natin mag-change ng glasses. Buti na lang is may discount naman siya. So naging 3995 instead of 4995. Tapos nag-add lang ako ng 1K for the anti-rad. So talagang pinili ko yung nababagay sa shape ng face ko. Tapos yung hindi ako magmumukhang lola.
2. 2, 3.
So, ito na nga yung sinasabi ko eh. Hindi ako nag-change ng glasses every year kasi matigas yung ulo ng kuripot na babae na to. So, tumaas yung grade ng mata ko. So, from 4.00 naging 4.25. At may bad news, nagkaroon ako ng astigmatism. Pero according to doc, curable naman daw siya. Pwede ako magpa-laser surgery puhon, puhon, hopefully. So, maningkamot sa ta og kayod ani no para ana. Kay honestly no, kapoy jud kayo mag-glasses ay, pero no choice kay dili man kaklaro ang bayot. So, balik ko lang namo later ang glasses naa nami diri sa World Balance, mag-buy nami og white shoes para niya. And then gitunulan ko niya isa ka shoes. So wala talaga akong balak bumili ng shoes for me sa mga ganitong shop kasi parang nanghihinayang akong bumili ng libo-libong shoes, ganun. So, mas prefer ko yung TikTok na tag 700 pesos lang yun. Tapos, gusto man niya mag-couple shoes mi, edi go, for the go. Wala pagkakuripot ang ibab diri nga side. Then, gamitin pud namo siya puhon sa among laag. So, sige na lang. Basta shoes na gyud no, kay grabe gini siya ay. Nya ako kay kuripot baya ako, musukol ako tag 300 nga shoes.
Bodol. <laughs> Thank you po.
Tapos, well, nag-char-char mi diri aglakaw-lakaw. Taod-taod, nakita namo si brother. Naa siya sa Gmall Tagum. Nakuratan na nuon si tatay sa kilid. Sorry kay tay, wa jud ko kabantay nga naa mi kasabay ani ba niya. Nakuratan day siya sa akoang kakiat.
Guys, ato ang doon. <laughs> Okay, finally, happy na ko. Nakita ko si brother. Gibudol ko niya, maong dugay na ko nakita si brother. So karon nakita na ko si brother. Ara si brother. Oh my gosh, brother. <laughs> Pa-shout out po.
Ah, sige.
Mr. and Mrs. Kim po.
Mr. and Mrs. Kim, shout out sa inyo ha. Bless and love.
Ah, finally nakita ta ka. <laughs>
So finally nakapa-shout out na kay brother no. Kaya lang Mr. Kim yun iyang naingon, dapat Kim po. <laughs> So nakita nako iyang summer outfit ug iyang pink nga tsinelas. <laughs> So okay kay siya, nabuotan man siya, nanagad man siya.
Hoy, kahangak ba? Muguko di brother. Oh, kakuya, oy. Muguko di brother. My God, brother! Pinapahirapan mo talaga ako ba?
So after namo nakita si brother, niadto nami sa grocery store para mopalit sa among kulang for the spaghetti. So favorite ko tong CDO na cheese balls kasi before, nag-summer job ako tapos nagbebenta kami ng cheese balls sa may palengke. Dili mo katuo no, pero high school days gud nako to siya. Gusto man gud nako nga naa ko'y income. Kay pait jud kay ang life. Then gusto ko makahelp sa akong family at young age, grabe. So sayo kay ko namulat sa life, char. So nagpila ko sa ayuda kay para may na lang, chares. So nagpila diay ko para sa withdrawal no, kay mag-withdraw ta og money for additional snack allowance.
Para natin magamit dito sa Seawall Panabo. Kay basin wala sila QR code dito or bank transfer. So cashless ba ang bayot, wala ko'y cash permente. So naanad lang jud ko nga mag-online transfer lang, no. So manguli na mi kay murag gutom na gyud, tapos para maka-prepare na pod.
Na-expire na ang Beauty Princess. So, ang balikon na lang later is ang akong eyeglasses. Depende kung sa oras mi ganahan mo balik sa Gmall. See you there, Seawall Panabo. Bye!
Sa next vlog na lang to ang video sa Panabo Seawall, guys. Kitaas na kaayo. Anyway, nakuha na nako akong glasses. So, diri lang sa tama na tong video. Bye! Mwah!